Mga kaibigan, ilan lamang yan ano, sa mga naging kaganapan dito sa episode fourteen ng Lavender Fields, kung saan masayang masaya nga dito itong si Dahlia na binibida kay Aster ang kanyang mga gawa. At uh, may mga suggestions din siya dito na nagustuhan naman ni Aster. Maya-maya pa pumasok na nga or dumating na itong si Lavender Fields at ninais na makausap ng sarilinlan si Aster Fields na uh, ipinagtampo naman agad nito ni Dahlia. At sa pag-uusap nga dito nilang dalawa ni Lavender at ni Aster, sinabi niya dito na tila ba umano ay nakuha na nga niya ang loob ni Iris. Masaya naman sa balitang iyon itong si Aster. Maya-maya pa dagdag na nga dito na kwento ni Lavender ay uh, di umano handang pumatay or handang patayin ni Iris si Jasmine Flores, na ang balitang yon ay ipinag-alala naman ngayon ni Aster Fields. Samantala, doon nga sa pag-uwi nito ni Lavender ay masaya siya ano, na inalala ang tagpo or mga sandaling oras na kaharap niya ang kanyang anak na si Angel. At sa kinabukasan, muli nga nagkasama silang dalawa dito ni Lavender, at nito ni Iris ano, at ni Lavender upang tingnan ang isang bakanting taha, bahay na nais ngang bilhin nito ni Lavender upang mas mapalapit pa siya lalo kina Iris at uh, of course sa kanyang anak. Masaya dito sila na sinuri ang bahay at maya-maya nga ay muling bumalik kay Iris ang lahat ng alaala nilang dalawa ni Tyrone. Magaganda at masasamang alaala sa piling ng kanyang asawa. Habang uh, dito naman itong sina Zandro at Eric ay patuloy nga ang pagkakalap or ang paghahanap nila ng uh, mga impormasyon patungkol nga sa kung sino talaga ang naging dahilan ng pagkamatay or pagkakoma muna nito ni Max. At lumalabas nga sa kanilang investigasyon na may kinalaman marahil itong si Lavender Fields dahil sa ang sasakyan na ginamit umano ni Jasmine Flores ay siya ring sasakyan na ginagamit ngayon ni Lavender. At uh, dahil dyan, dito nga ano, sinuri nila at naghanap sila ng mga iba pang uh, pagkakakilanlan dito kay Lavender na naging uh, malihim ang pagkatao umano dito ni Lavender dahil sa wala silang makuhang sapat na impormasyon patungkol sa pagkatao nito. Kaugnay pa dyan, nagbalik dito ang mga alaala ni Zandro, alaala niya sa kanyang may bahay, sa kanyang asawa at sa kanyang anak. Napakasaya ano at uh, naputol yung alaala dahil nga sa tawag ni Tyrone sa asawa ni Zandro. Kaya naman ilan nga sa mga katanungan ngayon ano, na namumuo sa ating mga kapwa sumusubaybay sa Lavender Fields is uh, ano nga kaya ang tunay na namamagitan sa pamilya nito ni Zandro Fernandez at pamilya ng mga Benavides? Bakit nga ba tumawag si Tyrone sa asawa ni Zandro noon? Para po sa iyong komento, just leave your comment below. At muli po ano sa ating mga kaibigan na aayaw ng mga ganitong uri ng content, free po kayo na mag-next video at hanapin ang video na naaayon sa inyong mga kagustuhan. Muli po, maraming maraming salamat. Lagi po kayong mag-iingat. God bless you all. Bye!